Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po, Dabawenyo sa Davao Region, sa mga Mindanaoan, maayong gabii sa inyo nga tanan. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga lalabs, mga vayots. Saan man sulok ng mundo. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon ay lumabas na ang totoong kulay ng Marcos administration sa around 2 years nilang pambubudol. Hindi lang sa bigas, lahat ano, na hindi daw makipag-cooperate ang administrasyon ni Bongbong Marcos sa ICC kung sakali, pati si Boying Remulla dati naglabas din ng kanyang pahayag at nagbanta pa sa taga-ICC na kung pupunta sa Pilipinas, paglapag sa airport ay huhulihin. Pero dahil nga bangag, ngiwi at adictus benedictus ang ating presidente, paiba-iba ang utak, depende kung sa ilang kilo siguro ang nasinghot. Ngayon, mukhang parang may basbas na, no? Baka may basbas na ni Bongbong Marcos na talagang ipapahuli si Pangulong Duterte by all means, mga lalabs, mga bayot. Anong ginawa nga nila ngayon sa Davao, doon sa amin? Martial law na, undeclared nga lang dahil takot siguro magdeklara ang administrasyon ni Bongbong Marcos ng martial law, baka mapaaga ang kanyang paglayas sa Malacanang. Kaya yun. So ngayon, ipapaaresto, no, may basbas na. So ito ang sinasabi ni Boying na hindi daw nila haharangin sakaling ipaaresto ng ICC sa Interpol ang suspect sa drug war. Eh, pakinggan natin.
Department of Justice sakaling iparesto ng ICC sa Interpol ang limang suspect sa Duterte drug war.
Giit mismo ni Justice Secretary Boying Remulla, kahit pa sabihin kumalas na ang Pilipinas sa International Criminal Court, bahagi pa rin tayo ng Interpol.
Nasa frontline ng balitang yan, Camille Samonte.
We respect the action of the Interpol 99% of the time.
Hindi pipigilan ng Department of Justice sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban sa limang suspect na sangkot sa Duterte drug war. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, gagalangin nila ang pagpapaaresto ng ICC sakaling idaan ito sa Interpol. Hindi man miyembro ng ICC ang Pilipinas, parte pa rin daw tayo ng Interpol.
We are not in the business of blocking any movement of the Interpol unless a policy is laid out. Pag hinarang mo yan, magkakaroon tayo ng repercussions sa country. Pag-aralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin.
Paano magkano? Ikaw na mismo nagsabi, hindi na tayo membro. So, anong gagawin ninyo dyan? Ipapahuli ninyo si Duterte at kung sino pa man dyan sa mga pulis ng ibang bansa dahil may ano ba, may kasunduan? Kahit ikaw na mismo nagsabi, hindi na tayo membro dyan eh. Okay, mayroong ano ang Interpol. Ang Interpol kasi, mga lalabs, mga bayots, eh, kagaya ba ng kay Arnie Teves, eh, depende din yun po sa bansa, kagaya sa atin. Kung makikipag-cooperate tayo dahil unang-una, wala na tayo sa ICC, tapos itong Interpol, kung sakali, kagaya ni Quiboloy, tumakas, wala sa Pilipinas at mahuli doon, makita doon sa, malaman na halimbawa nasa bansa siya, na kung saan man siya, eh, pwede siya doon kunin. Pero kung nasa Pilipinas ka, kagaya ni Pangulong Duterte, walang kaso. Hindi kinasuhan si Duterte sa Pilipinas, tapos ipapahuli mo sa Interpol. Oh, ano yan? At ito yung lang mapapansin ninyo ha. Pagkatapos mapalpak ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pinagyabang na 5,500 flood control. O ito yung lumabas, ICC. Matapos yung mapalpak magyabang doon sa flood control na yon at nagkaroon, nalaman na 1.3 trillion pesos mahigit ang nawala na pera ng taong bayan sa kanyang putang ina. Sa kanyang putang inang gobyernong bulok at putang ina na DPWH na yan sa flood control na at yung basura na pinagyabang ng nakalikom sila, nakakuha sila ng ilang libong tonelada, tapos sinampal si Bongbong Marcos ng basura sa mukha dahil bakit? Basura ang presidente natin. Bulok. Tapos ngayon, dahil palpak, ito, biglang lumabas si ICC. Pantakip ito sa kapalpakan ng administrasyon ni Bongbong Marcos na bulok para ma-divert ang atensyon ng taong bayan. Ang dami ha, tingnan mo yung sa Alitagtag na halos 2 tonelada. Quiboloy. Pogo. Ang dami. O sa PhilHealth, Pogo pa rin.
Ito yung ginagawa, pantakip, mga lalabs, mga bayots na naman to. At ito lang, Bongbong Marcos, sir, binoto ka namin dahil kami nagtiwala sa iyo, dahil lalo na si VP Inday Sara ay pumanig sa iyo. Kapag gawin ninyo ito, magbalot-balot na kayo, maghanda kayo dahil oras lang yan. Susugurin kayo ng taong bayan dyan sa Malacanang. Tandaan mo, ang sinabi ni dating Pangulong Duterte, magaya ka sa sinapit ng iyong ama.
Isiniwalat ni dating Senador Antonio Trillanes na nag-request na ang ICC sa Interpol na ilagay sa Blue Notice ang mga suspect na sina Senador Ronald De La Rosa, PNP Retired General Oscar Albayalde at tatlong iba pang police officials.
Namimili sila kung ano yung bansa na most likely pinupuntahan, historically pinupuntahan, at doon nila ilalagay yung blue notice. May blue notice na
Naniniwala pa rin sila sa taong ito. Guilty to eh, convicted to. Napalaya lang. Diyos ko po, hindi na kayo nagsawa kay Trillanes. Dati, noong 2017 ba yun, 2018, pinaratangan si Pulong at yung asawa ni VP Sara na membro daw ng Triad, may tattoo, etc. Pinaghubad sa Senado. O, wala siyang napala doon. Tapos ngayon, kinasuhan pa naman niya. Nagpapasikat ang putragis na to dahil, eh, bahala kayo dyan, taga Malabon, kung iboto ninyo to. Diyos ko po, kawawa kayo dyan. Nagpapasikat. Wala ka bang ipagmalaki, Trillanes, na mga nagawa mo nung ikaw ay senador? Ipagyabang mo para iboto ka ng lugar kung saan ka man tatakbo. Putang ina ka. Puro kayo Duterte, Duterte, Duterte. Di ka makamove on sa Duterte dahil nasaktan ka nung nireject ka ni Mayor Duterte dati.
Sa specific countries.
Meron na lang.
Yun po ang aking impormasyon dun sa lima na yan.
Una nang sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na hindi nila pipigilan ang ICC kung direktang itong makipag
Isa pa to, paano to nagiging Solgen? Dati magaling to eh. Bilang isang DOJ secretary ni Pangulong Duterte, nagiging Solgen, nagiging ano to eh, abogado to ng taong bayan. Anong nangyari? Nabulok kasama ni Marcos Jr.
Usap sa mga suspect ng drug war. Ang mga mambabatas naman sa Kamara, bukas kung gamitin ng ICC ang resulta ng kanilang pagdinig sa war on drugs. Ayon kay Deputy Speaker JJ Suarez, public record ang hearing kaya pwede itong gamiting basihan ninuman. Nagbabalita mula sa front
So lumabas din ang totoo sa Congress
line, Camille
na ang panggigipit, panghiring-hiring nila dyan about sa war on drugs ni Duterte, politika, panggigipit sa mga Duterte para maaresto. Lumabas din ang totoo, mga lalabs, mga bayots, kung ano talaga ang layunin ng putang inang administrasyon na to at mga namumuno. Sabi nga ni Atty. Harry Roque, eh, yung Interpol na yan ay kung sakaling pupunta sa Pilipinas, hindi din yan na pwede tanggapin. Bakit? Unang-una, gaya ng sinasabi, hindi na tayo membro. Pwede dyan lalaban si Pangulong Duterte at wala yan, ano, walang jurisdiction. Kahit pa sabihin nating membro tayo, hindi tayo pwede hihinto. Eh, hindi na pwedeng hulihin si Duterte dahil lang sa ICC na warrant. Bakit? Eh, hindi na tayo membro doon. Kung may huhuli man kay Duterte, NBI at pulis ng Pilipinas. So, hindi po Interpol o yung International Police. Kaya yung gagawin nila ngayon, tatraydorin nila, dadalhin nila ngayon, bigla na lang yan dukutin si Duterte. Yun lang yun. Or si Quiboloy, no? Rendition ang tawag dyan. At sinabi ni Atty. Harry Roque, may kaso yun. Kung pwersahan lang kukunin si Duterte. So, let's see, mga lalabs, mga bayots, kung anong nangyari. So, lumitaw na po, mga lalabs, mga bayots, na si Bongbong Marcos, walang salita. Walang sariling paninindigan. Dahil hindi lang siya weak leader, hindi lang siya sabog, bangag, no? Adik, hindi lang siya dyan. Unang-una, parang nahahawa na kay Bongbong Marcos. Walang utang na loob ang putang ina. Yun lang masasabi ko. Walang utang na loob sa mga Duterte, walang utang na loob sa kagaya ko na bumoto sa kanya. Para akala natin, eh, patunayan niya na mali ang mga paratang sa kanila sa loob ng mahigit 3 dekada. Eh, yung pala eh, kung ano ang ama. Tama nga naman, kung ano yung puno, siya ang bunga. Kaya hindi na tayo ngayon maniniwala na kung anong kasalanan ng ama, hindi kasalanan ng anak. Bakit? Yung kasalanan ng ama, ginawa din ng anak. Wala silang pinagkaiba. Puro sila demonyo na namumuno sa Pilipinas. Mga walang kwentang tao. Mga putang ina nila.
At ito pang nakakatawa. Kawatan. Ito si Boying Remulla, pagkatapos mong matulog sa ilalim ng kabaong mo around 4 months, hindi ka nagparamdam. Nung nagparamdam ka, akala namin tatawid ka na sa kabilang buhay, bibit-bitin ka na ni Satanas at ni kamatayan. Pinagdasal ka pa ng iba para itama mo yung mga mali mo bago ka man mamatay, at least meron kang nagawang tama para sa taong bayan. Diyos ko po, Boying. Nagkakulay lang ng konti yung mukha mo, bumalik yung pagkademonyo mo. Sana mamatay ka na para mabawasan naman lang yung masamang tao sa Pilipinas.